Sa pagtingin sa kanya, sinabi ni Gilbert na tungkol sa kaso ng pagpatay sa punong guro, maaari siyang magpatotoo sa depensa ng organisasyon ng mga judge kung kinakailangan. Ito ay magsisilbing retribution para sa hindi sinasadyang pinsala sa dragon. Nang marinig ito, nilusob ni Michael ang lalaki, nagtatanong ng may galit sa kanyang boses kung talagang sinusubukan niyang patahimikin ang bagay na ito sa ilang salita lang. Hindi man lang naiisip ng isang ordinaryong tao kung gaano kahirap magpalaki ng isang tao na may apat na kakayahan ng sabay-sabay. Humakbang pasulong si Gilbert at nagtanong kung ano ang gusto niya sa kanya, kung saan sumagot ang ating hero na dapat payagan ng mechanical hero si Austin na palitan ang dragon at maging kahalili ng kumpanya ng Olympus. Isang kabaang ngiti ang lumabas sa mukha ng lalaki at sinabi niya na maaari nga niyang gawin ang kanyang anak na kanyang tagapagmana, ngunit upang magawa iyon, kailangan niyang umabot sa A-rank kung hindi ay walang ibang susuporta sa desisyong ito. Sa pagtayo sa hangin sa kanyang kalasag, sumagot si Michael na walang problema doon at sa sandaling maging A-rank hero si Austin, agad siyang itatalaga bilang tagapagmana ng Olympus. Agad pagkatapos ng mga salitang ito, umalis ang hero. Sa daan pa lang, gumawa siya ng isang clone, binago ito sa Serpent. Inutusan ni Michael na harapin niya ang mga problema tungkol kay Alexa at siya naman ay balak niyang agad na magpunta sa ospital upang makita ang kanyang kapatid. Nang matanggap ang utos, agad na nagpunta ang Snake upang isagawa ito. Samantala, malalim ang iniisip ng ating hero tungkol sa katotohanan na pagkatapos ng pagkamatay ng Ice Adventurer, mayroong nabuong kakaibang alon at ngayon kailangan niyang tiyakin na maayos si Lucia. Samantala, bumalik si Gilbert sa opisina at tumawag ng emergency meeting sa mga nandoon sa pinangyarihan ng laban at nakita ang lahat ng nangyari. Nang hindi inaalis ang kanyang tingin sa bintana, sinabi ng lalaki na nasaksihan ng lahat ang katotohanan na nahawaan si Headmistress Olivia at ito ay nagpapahiwatig na maaaring siya ay isang spy para sa isang lihim na organisasyon na responsable sa mutasyon ng Ice Adventurer. Dahil dito, hiniling niya sa lahat ng naruroon na sagutin ng tapat ang mga tanong ng Heroes Association. Sinabi ni Zinnia at Adam na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya. Pagkatapos nito, nagtungo ang tatlo sa labasan ng opisina ng kanilang boss nang tawagin ni Gilbert ang kanyang anak at hiniling na manatili. Masunurang lumingon siya at nagtanong ng may pagod na tingin kung ano ang gusto niya. Hinaplos ng lalaki ang balikat ni Austin at sinabi na may kasunduan siya kay Rooster.
Ipinaliwanag niya na gustong gawin ng hero siyang kahalili ng kumpanya ng Olympus kaya kailangan ni Austin na makakuha ng kakayahan na A-rank sa anumang paraan. Pagkasabi nito, ginulo niya ang buhok ng kanyang anak at hiniling sa kanya ang tagumpay sa mahirap na gawaing ito. Nagbigay lamang siya sa kanyang ama ng iritadong tingin at sinabi na sisirain nito ang kanyang relasyon sa kanyang kapatid. Itinapon ni Austin ang kamay ni Gilbert ng may paghamak. Ang kanyang layunin ay maging isa sa mga judge, isa sa mga sign of the zodiac at tuparin ang kalooban ng dragon. Sa muling pagtingin sa lalaking nakatayo sa harap niya, sinabi niya na binuksan ng kanyang godfather ang daan sa isang maliwanag na hinaharap para sa kanya habang si Gilbert ay patuloy na pinipilit siyang tumakbo sa mga gawain ng pamilya. Sa makatuwid, hindi niya balak na ipagpatuloy ang landas na ito, sinasayang ang kanyang talento. Sa pagtingin sa kanyang anak, hindi napigilan ng mechanical hero na bumantong hininga ng malalim. Kahit na maraming ginawa si Rooster para sa kanila, malaki niyang minamaliit ang kanyang relasyon sa kanyang mga anak. Hindi napigilan ang sarili, niyakap ng lalaki ng mahigpit si Austin at sinabi ng may kaunting panghihinayang na hindi man lang niya napansin kung paano lumaki ng ganoon ang kanyang mga anak. Ang biglaang pag-agos ng pagmamahal ng magulang ay nagdulot ng pagkadismaya sa lalaki at hiniling niya na agad siyang palayain. Kasabay nito, nakaupo si Alexa na nakasandal sa pader ng isa sa mga bahay na matatagpuan sa ligtas na distansya mula sa pinangyarihan ng labanan. Biglang, may lumitaw sa harap niya at iniabot ang kanyang kamay. Nagulat na tiningnan ng dalaga ang snake na nag-alok sa kanya ng tulong, ngunit sa pag-iling, sumagot siya na kaya niya ang kanyang sarili at, sa paghawak ng kanyang espada sa kanyang mga kamay, nagsimula siyang dahan-daang bumangon mula sa lupa na nakasandal dito. Gayunpaman, hindi kinaya ng kanyang sandata ang bigat at nadulas, na nagdulot kay Alexa na bumagsak muli sa malamig na sahig. Dahil sa matinding pagod, lahat ng kanyang pinigilan hanggang sa sandaling iyon ay biglang bumalik at hindi niya napigilan ang kanyang luha. Tinakpan ang kanyang mukha ng kanyang mga palad, humingi ng paumanhin ang dalaga sa serpent para sa pagkamatay ng dragon na nagdusa ng ganoong kalungkot na kapalaran dahil sa kanyang kasalanan. Hinaplos ng snake ang kanyang ulo at sinabi na hindi niya kasalanan kung kaya't hindi siya dapat masyadong malungkot tungkol dito at ngayon ay dapat siyang sumama sa kanya dahil ito ang dahilan kung bakit siya ipinadala ng organisasyon ng mga judge dito. Sa isang mahinang tango, iniabot ng dalaga ang kanyang kamay sa lalaki at sumunod sa kanya. Sa oras na ito, nagawa na ng ating hero na lumipad patungo sa ospital.
Kinumpirma ang kanyang pinakamasamang takot. Isang kakaibang dome ang bumalot sa buong gusali ng ospital. Sa pagbaba, pumasok siya sa gusali ng walang anumang balakid, ngunit sa kanyang pagkagulat, wala siyang nakasalubong na sinuman sa loob bagaman dapat ay nakasalubong niya ang mga nurse o iba pang medical personnel na nagpapasyal, ngunit walang sinuman. Biglang, isang kakaibang siksik na enerhiya ang nagkonsentrado ng ilang hakbang mula sa kanya, na bumubuo ng isang uri ng kurtina. Ilang sandali pagkaraan, lumitaw mula dito ang kakaibang nilalang na parang zombie. Humakbang si Michael ng ilang hakbang pabalik nang napagtanto niya na binago ng alon ang lahat ng biktima ng insidente sa department store sa mga dark blue uniform. Huminto siya nang makaramdam ng kamay na humipo sa kanyang balikat. Nang lumingon siya, nakita niya ang isang halimaw na sumusugod sa kanya na nakanganga ang bibig. Nang hindi gumagalaw mula sa kanyang pwesto, sinunggaban ng hero ang asul na kamay ng halimaw na nakapatong sa kanyang balikat. Agad pagkatapos nito, ibinalibag niya ang halimaw sa kanyang balikat, inilapag ito sa kanyang mga balikat. Pagkatapos ay nagbigay siya ng huling hampas sa dibdib gamit ang kanyang kamao. Hawak ang talam sa kanyang mga kamay, inalis ni Michael ang lahat ng halimaw sa koridor sa loob ng ilang sandali. Habang nagmamadali na lumalabas, tiningnan niya ang mga pinatay niya at taos pusong umaasa na wala ang kanyang kapatid sa kanila. Dahil doon, dapat siyang magmadali at suriin ang kanyang silid bago magpunta sa kanyang kapatid. Ibinato niya ang kanyang talam patungo sa kamera, hindi ito pinaganya. Pagkatapos nito, natagpuan niya ang silid ni Lucia sa loob ng ilang segundo. Nang pumasok siya, nakita niya na maraming asul na bula ang pumuno sa silid at ang kanyang kapatid, na nababalutan ng asul na kislap, ay lumulutang sa hangin. Halos transparent ang katawan ng dalaga at may lumalabas na maliliit na appendage, na nabanggit ni Mister X kanina. Naintindihan ni Michael na ang kanyang kapatid ay nagmumutate at kung hindi siya agarang makikialam, nanganganib siyang mawalan ng kanyang kapatid magpakailanman. Tinawag niya si Lucia, sinasabi sa kanya na hindi siya dapat sumuko sa kapangyarihang ito. Sa isang punto, nagsimulang humina ang kislap at isang malakas na sigaw ng sakit ang lumabas mula sa kanyang mga labi. Himalang bumalik sa kanyang orihinal na estado ang kanyang katawan at dahan-daang lumubog muli sa kama. Huminto si Lucia sa pagsigaw sa sakit at walang malay na niyakap ang kanyang katawan. Sa parehong sandali, ang kanyang buhok ay naging itim mula sa ginintuang trigo. Agad na lumapit si Michael sa kanyang kapatid, balisang sinuri ang kanyang paghinga. Sa pagkakaramdam ng kanyang presensya, binuksan ng dalaga ang kanyang maraming kulay na mga mata at tiningnan ang lalaki sa harap niya ng Nalilito, mabilis na tumalon sa kama, gumawa siya ng isang dagger sa kanyang palad at hawak ang talam nito sa lalamunan ni Michael, tinanong niya kung sino siya at ano ang ginagawa niya doon. Itinaas niya ang kanyang mga kamay bilang tanda ng pagsuko at sinabi ng nalilito na siya ang kanyang kapatid. Ngunit hindi naniwala si Lucia sa kanya, sinasabi na may ibang boses ang kanyang kapatid. Napilitan si Michael na tanggalin ang kanyang disguise at bumalik sa kanyang normal na anyo, ngunit kahit ganoon, hindi pa rin naniwala ang dalaga sa kanya at inulit ang kanyang tanong tungkol sa kung sino siya, na sinabi noon na hindi siya ang kanyang kapatid dahil hindi siya kayang magbagong anyo. Huminga ng malalim ang lalaki, inayos ang kanyang salamin at ikinwento sa kanya ang isang insidente mula sa kanyang pagkabata ng si Lucia. Sa edad na pito, ay nabasa ang sapin ng kama at upang hindi malaman ng kanyang mga magulang, nagsinungaling siya sa kanya at hiniling siyang matulog kasama niya at pagkatapos ay inilagay siya sa sitwasyon, inilalagay ang lahat ng kasalanan sa kanya. Ang kwentong ito ay higit pa sa sapat upang pawiin ang lahat ng pagdududa ng dalaga. Itinago ang kanyang sandata, tiningnan niya ang kanyang kapatid ng may paghanga at tinanong kung kailan siya natuto na magbagong anyo ng ganoon kasanayan. Sa paghawak sa kamay ng kanyang kapatid, sinabi ni Michael na kailangan muna nilang lumabas dito at nangako siyang sasabihin sa kanya ang lahat sa daan. Sa pagbalik sa bahay, agad na naligo ang dalaga. Sa oras na ito, nakabalik na rin si Valeria sa bahay pagkatapos ng isang mahirap na gabi at naghanda ng almusal para sa lahat. Maingat na lumapit sa kanya si Michael mula sa likod at niyakap siya, pinasalamatan siya sa paghahanda ng napakarami. Sa pagtalikod, niyakap niya ang leeg ng lalaki at sinabi na may dahilan dahil sa wakas ay nagising na si Lucia kaya dapat nilang ipagdiwang. Biglang lumitaw ang kalungkutan sa kanyang mukha at sinabi niya na ngayon sa trabaho, naramdaman niya kung gaano kaina ang isang tao sa harap ng isang hindi kilalang puwersa. Lubos na naapektuhan si Valeria sa pagkamatay ng isang malakas na hero tulad ng dragon at ang mga alaala ng kanyang walang pag-iimbot na laban ay patuloy na bumabagabag sa kanya. Gayunpaman, nang muli niyang itinaas ang kanyang ulo at tiningnan si Michael, sinabi niya na itinuro sa kanya ng insidenteng ito na mas pahalagahan pa ang kanyang pag-ibig. Isang romantikong kapaligiran ng bumalot sa kusina. Hindi inalis ni Michael ang kanyang tingin sa mukha ng dalaga nang abutin siya ni Valeria para halikan. Isang bahagyang masayang ngiti ang sumili sa kanyang mga labi at dahan-dahan siyang lumapit sa dalaga. Hindi man lang niya napansin ang mga yabag na narinig sa pasilyo at ang malakas na boses ni Lucia na naligo na siya at gusto ng kumain, ngunit nahiya si Valeria at itinulak ang lalaki papalayo sa kanya, sumisigaw na handa na ang lahat at maaari na silang umupo sa mesa. Tinulungan siya ni Michael na dalhin ang mga plato ng pagkain sa mesa at ilatag ang mga chopstick.
Nang makita ang nakahandang mesa at ang mga pagkain dito, masayang sumigaw si Lucia na narito ang lahat ng paborito niyang pagkain at pinasalamatan si Valeria sa mainit na pagtanggap. Nang makaupo sa kanyang upuan, agad na nagsimulang kumain ang dalaga ng mga paa ng manok, masayang nginunguya ang bawat piraso. Pinanood nina Michael at Valeria si Lucia nang may ngiti sa kanilang mga mukha. Sa pagkakita ng ganoong idol, naisip ni Michael na handa siyang ibigay ang anuman para lang ang mga taong mahal niya ay makapamuhay ng mapayapa at masaya. Pagkaraan ng isang oras, tinawag niya ang kanyang kapatid sa kanyang silid kung saan sinabi niya na hindi pa nila dapat sabihin sa kanilang mga magulang ang tungkol sa kanyang paggising. Dito ay nakatanggap siya ng hindi tiyak na tanong mula sa dalaga kung dapat nga ba nilang gawin iyon. Ipinaliwanag ni Michael na ang Hero Association ay nag-iimbestiga ng mga kaso ng mutasyon sa ospital kaya mas mainam kung ituring siyang patay. Nakatiklop ang kanyang mga braso sa kanyang dibdib, sinabi niya na mas lalo nang kilala ang association, mas lalo silang nalalantad sa panganib at binalaan din niya si Lucia na walang sinuman ang dapat makaalam tungkol sa kanyang mga kakayahan maliban sa kanya. Tumango at ngumiti ang dalaga at sinabi na hindi niya kailangang akuan ang lahat. Palagi siyang handang tumulong sa kanya. Sa pagtingin sa sahig, sinabi ni Michael na kasalanan niya na hindi niya siya naprotektahan sa pamamagitan ng pagpilit sa kanya na maging bahagi ng ibang mundo. Sumagot si Lucia na ayos lang ang lahat dahil marami siyang natutunan. Pagkatapos ay gumawa siya ng talam sa kanyang kamay at sinabi sa kanya na ang sandatang ito ay direktang makakaatake sa mental power ng kalaban. Hawak ang kamay ng kanyang kapatid, tinanong niya ito ng may kumpiyansa sa kanyang boses na gamitin sa kanya ang human control. Ngumiti siya at sinabi na kahit na naibalik na ang kanyang kalusugan, ang kanyang isip ay maaaring kontrolin ng Dark Blue Race. Tumango si Michael at hinawakan ang pisngi ni Lucia, sinasabi na espesyal ang kanyang physical body. Kailangan muna niyang pagbutihin ang kanyang kakayahan sa S-rank.